Nilalagay mo ito ng kalamansi?
Di, ang pag dito, hindi na po.
Hindi na, no?
Di po. Timpla po kayo ng toyo dito.
Ah,
Kalamansi.
Ah!
okay.
Saka po yung sibuyas.
Medyo may pagka-ignorante pa ako dito eh.
Eh, bago lang po talaga yan eh. Yan.
Ito lagyan ng garnish ito.
Dito rin po.
Ito, to.
Ah, hindi dito yan.
Hindi rin po.
Wala na ka nang lagyan dito.
Wala. Lalagay niyo po habang nakain na kayo.
Ah, okay.
Ah. I see.
Yan dito na sa toyo na yun.
Saka po yung sili, doon yung ilalagay po.
Ah, okay.
Sarap. Sarap.
Yung kapatid ko sa'yo, nagsimula nito. Last April nagsimula siya, tapos hindi niya na kinaya. Pinapunta ako dito. Dito, simula nun, last June. Nagsimula kami dito, June.
Kapatid mo, andito rin sa Davao.
Ah, dati, nandito siya ngayon. Pero ngayon, umuwi.
Umuwi siya. Ah.
Pero babalik din siya ngayon. Baka this before the New Year.
So, how long have you been, oh, dito permanent na kayo na resident sa Davao o
Di ba po, pero 6 months na ako dito, almost 7 months. Kasi dumating kami dito, May.
dito ka na, settle down ka na dito sa Davao?
Kung mga kung sabi, gusto nga namin dito na eh.
Ah.
Yun nga lang, yung bahay kasi namin, nangungupahan pala kami dito. Kaya medyo, sabi ko, kung may sarili akong bahay, dito na ako.
Now, <laughs> what?
Ah, first time dito. Kaya nagustuhan din eh, first time dito eh. Yeah.
First time ko na actually nalaman na meron palang Batangas Lomi.
Oo, sir.
So sinearch ko, ito pala yun. Merong post si, ano, si Panlasang Pinoy. Puro karne.
Ah, oo nga po.
Walang, pwede, walang gulay.
Ay, wala po gulay yan?
<laughs> Wala pang gulay.
Ah, wala gulay.
Yan ang nakalagay dun sa ano.
Kasi po yung, ito, dahil nagsasabing mga taga Luzon dito, na ang lomi daw dito, madaming gulay.
Puro gulay tapos itlog. <laughs>
Ah, sa amin, hindi lomi ang tawag doon, mami. Mami po ang tawag doon sa amin.
Mami.
Ah, na may yung gulay. Tapos ang sabaw niya is hindi malapot. Yung not sticky.
Oh.
Yung loming Batangas, sticky.
Batangas malapot na malapot talaga eh.
Ah, malapot talaga.
Oh. But I haven't tasted yet. This will be the first time na makakain tayo.
Mamaya matitik. Kasi po, ang kasabihan sa amin sa Batangas, kung maglolomi ka sa ibang lugar like Davao, kailangan una mong pag-aralan paggawa ng miki. Kung paano yung gumawa.
Tama, no?
Ah.
So, ang lomi talaga, historically, Came from Batangas ba talaga? O ang lomi lang na Batangas lomi is only a version of lomi, what we call in the Philippine cuisine.
Sa kanya, yung aking kinalakihan na po, sabi daw po nila, sa Batangas daw po simula yung Batangas Lomi talaga.
Ito ba matatapang mga taga Batangas?
Hindi naman po. Ang salita lang.
Hindi siya, sila Dennis Padilla.
Ah, salita lang may matapang.
<laughs>
Kasi,
Pero yung balisong doon nag-originate, di ba?
apa, yun talaga. Kasi nga, <laughs> alay nga ho.
Mga ala eh.
So,
Sarap pakinggan yung Tagalog nyo, lalo yung mga pure Batanggenyo.
<laughs> lalo pa yung mga bandang yan, Lemery, yan po, mga talagang purong Batangas.
<laughs> Lalo na mga babae pa magsalita.
<laughs>
Ang una ko pong gagawin, sir, is papakita ko po sa inyo kung paano yung pagluluto ng lomi.
Mm.
And ito pong isang kawali is gisado naman po. So gisado po is and lomi is talagang authentic na Batangas po talaga yan.
Wow.
Matitikman nyo talaga yung lasa <laughs> ng Batangas. So parang dumayo na rin kayo sa Batangas kahit na dito kami sa Davao. So first natin gagawin is meron na kaming inihandang mainit na tubig. Dapat meron tayong mainit na tubig dito.
Mm.
Tapos dito naman po tayo sa may ano, yan. Habang nakasalang po yan, sorry. Habang nakasalang po yan, sir, is, atin na pong lalagay ng mga condiments.
Okay.
Ito po yung mga condiments naka-ready na. Yung tamang pagtimpla naman yan, sir, is nasa iyo naman yan bilang magluluto talaga. So, opo, talagang dapat pag nagluluto ka ng lomi is sasamahan mo ng konting pagmamahal.
Kailangan i-feel mo, no? Hindi.
Charing.
Hindi.
Sasamahan mo ng konting pagmamahal.
Oh, ano, may kung sa Bisaya pa, pagpangga, pag pahigugma, no?
Opo. Para, yan. Antayin na lang po natin.
Pag-ibig.
Opo, pag-ibig. So, mga minamahal ko, charing.
May forever, may forever talaga.
Ay, wala pong forever.
Ah, wala ba forever? Sa Lomi lang meron.
Sa lomi po may forever.
Itlog. Okay.
Habang kumukulo po siya. Pero pag po hindi kumukulo, wag po natin ilalagay. Kasi mag-iiba pong kulay yan. Hindi po siya mag, ano.
Mm.
So, yan, lumalapot na siya. Ngayon yung makikita kung talagang, kung ano ang diferensya ng lomi ng Davao at saka lomi ng Batangas. So, as you can see naman, may pagkakaiba talaga sa lomi ng Davao at lomi ng Batangas.
Siyempre.
So, yan na. Ang ating loming Batangas, luto na po.
Mm. So paano yan yung mga meat?
Sa pagtatoppings naman po tayo maya-maya po. Bali yung, ito lang pong gisado ang ating pakita kung ano.
Gano'n lang pala yun, no?
Opo. Ang paggagawa, sir, ng chami is ganyan lang din. Ang pinagkaiba lang po ng chami namin sa gisado is meron po kaming, ang chami po is may tamis anghang, may chili sauce at saka po sugar.
Mm.
Samantalang ang aming pong gisado is legit, natural lang na walang asukal at saka walang chili sauce. So yun lang po yung advantage, yun lang yung kaibahan ng chami sa gisado ng aming Batangas.
Okay.
Okay pa.
So ito, ano pang kulang dito?
So gulay na lang po, sir, at saka yan, gulay na lang. So palalambutin na natin siya. Ito na lang yung sunod. Ito na kauli-ulihan natin ilalagay, gulay.
Nilalagyan mo ito ng kalamansi?
Di, ang pag dito, hindi na po.
Hindi na, no?
Di po. Timpla po kayo ng toyo dito.
Ah,
Kalamansi.
Ah!
okay.
Saka po yung sibuyas.
Medyo pag-ignorante pa ako dito eh.
Eh, bago lang po talaga yan eh. <laughs> Yan.
Ito lagyan ng garnish ito.
Dito rin po.
Ito, to.
Ah, hindi dito yan.
Hindi rin po.
Wala na ka nang lagyan dito.
Wala. Lalagay niyo po habang nakain na kayo.
Ah, okay.
Ah. I see.
Yan dito na sa may toyo na yun.
Saka po yung sili, doon yung ilalagay po.
Ah, okay.
Sarap. Sarap.
Sa asado.
Eat slowly. Quality ba?
No?
Not the quantity, it's the quality. Yung pagkasarap niya.
Mm. Ano, balik ta sa bibili ko, no?